Kuya. Yeah. Gagi, oh, yan oh. Wow. Taas. Yes.
Ayaw ka yan.
Pag tinagyan ka, tapang-tapang mo.
Tapang-tapang.
Dito ka na, bilis.
Kaya mo na, Annalyn, para kabayo lang eh.
Oo nga.
Tsaka hindi siya sasaktan ng kabayo kasi hindi sasaktan ng kabayo.
Sasakay na lang eh.
Kita, tignan mo yung mukha niyan.
Hi, Sky.
Oh, oh, oh. Hindi yan sasaktan ng kabayo.
Hindi nga pwede.
Makikilala ng kabayo yan, Annalyn.
Hindi, nasa taas ka eh. Hindi ka masisipa niya. Ano yung sipa niya? Gumagano.
Be!
Hindi naman, nagbalagtang.
Nasa harapan mo na.
Pag ano yung sipa niya?
Oh, yeah, yeah, yeah. Hawakan mo lang.
Baka mamaya matagyak yung isa.
Naaswa
Uy, yung paa niya!
<laughs> Sabay, ang mahirap doon, ginulat ni X B sila napadyak.
Huwag lang may magsasabi ng
Uy, yung paa niya, be.
Padyak?
Huwag ka maglapit-lapit.
gulat na ano, baka manakbo siya eh. Baka
Patatagyakan niya.
Hi, Sky. You like?
Huwag ka lumapit yan. Kabayo yan.
Hindi na, sasakay na wala ako eh.
Kabayo yan ay. Kabayo ba?
Oo.
Kabayo ba yan?
Ay, pakainin. Pwede mo pakainin, X B. Oh.
Hoy! Wag! Kakagatin niya kamay mo!
Hindi ako makasampay.
Kagatin niya kamay mo.
Daig ka pa ni X B. X B, ikaw nga X B.
Bigla.
Isang alasang pa ka lang, X B.
Tagal mo naman, Juban.
Oh. Huwag walang gugulatin.
Wag! Wag!
Hindi
Baka ma...
Pag nag-spark yan.
matatakot yan kasi hindi matatakot yan.
Wag!
Magkamukha naman kayo eh. Ay. O, tamo. Pinapakain mo na, nagagalit ka pa.
Pati yung kamay mo!
Ay, hindi. Di ba, kinikiss mo si Annalyn?
Ah, mabigat to.
Oh, kiss mo rin to.
Ay.
Di ba mabigat?
Kiss mo rin. <laughs> Hindi.
Hindi!
Hindi ka anin niya. Kiss mo lang siya.
Ay!
Pwede i-kiss to, kuya?
Pwede.
Oh, bilis.
Alay na, tatakbo na!
Kiss lang. Kiss lang. Tignan mo ako. X B, tignan mo ako, X B, oh.
Dahan-dahanin mo lang ha.
Oh.
Yeah.
Oh, oh, bilis. Mabait. Sige na.
Ayun na, tatakbo na siya!
Oh, sige na, bilis. Kiss mo lang, kiss. Kiss mo lang, kiss.
Ayan na!
Ano yung up down?
Kiss mo lang.
Uy!
Preno yan, preno yan.
Preno.
Oo!
Lalo pag, pag-abante.
Huwag ka na umalis! Uy!
Pagkakaliwa ka, parang ganun lang din.
Ay, nandiyan pala talaga sa hospital.
Pagkaliwa ka, kaliwa, hilahin mo. Pagkakanan,
Pag pag ganito, pag pakanan.
kanan, hila, kanan.
Pag ganun.
Oo.
Paano pag
Ah, pag
Ayun na, Annalyn.
tatakbo?
Kaliwa yan.
stop.
Annalyn.
Stop, yan.
Ay, gabi. Drama.
Send ko to kay Jovan, Lynn, para may
Hey!
Wag, <laughs> baka bigla mo mahulog.
content. Ano?
Kaliwa kanan yan. Hilahin mo lang, yan.
Send ko pala siya mamaya, paalala mo, ha?
Gulatin kaya natin, no?
Tang ina pare! Huwag ka dyan, gago.
Yung tabi dyan, baka masipa yun.
Huwag kayo sa likod.
Ayun na, ayun na. Gago, nagagalit, Juban.
Jabat, putang ina, pwede ka nang pumalit kay ano, kay Seryo.
Gagi, pag ano na.
Soro. Hindi seryo, Soro.
Soro.
Gagi, kuya, ako na muna, kuya.
Ay, gago, nabilis na nga.
Takot ko.
Ay, yung ano, yung kamay mo, baka mo.
Ano muna, kuya? Gagi. Gagi, ano muna?
Sige, diretso lang.
Sige, diretso lang. Gulatin ko kaya, no?
Oh, gagi.
Gula Hindi, gulatin ko nga eh.
Bigla mo mag...
Para ano.
Nakakatakot din pala.
Okay, pwede.
First time.
Uy, gago, wag!
Pwede ba? Eh, ano man.
Thank you, Sky.
Ano ba?
Thank you.
Uy, ano? Hindi mo kinaya?
Sige, sige.
Hindi mo kinaya?
Dahan-dahan mo lang daw. Hindi nga, itong ano, may ano.
Ah. Oh.
Six B, six B naman. Ayan.
Ipit mo yung
Continue mo lang.
Sky.
paa mo, ipit mo yung paa mo pag ganun.
Thank you.
O, tamo, takot-takot ka
Yan. Yan,
Ay, wait lang.
pa.
ititay mo.
Sige na.
Continue, ano?
Huwag ka sa likod.
Continue, ah.
Sige na.
Ayan.
Kukontinue ko lang para may ending kayo. Annalyn, halika
Ayan.
Hindi, okay na.
na para kahit kanya again.
Siya na lang. Tin, sa kanya na lang.
<laughs>
One.
Ikaw mawak.
Ano ending nito?
Sige na, papandarin mo na, ganun. Pandarin mo na. Paano papandarin? Ayan na. Gogi. <laughs> Hello. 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 Gogi. Oh, tali. Tali, Gogi. <laughs> Angat mo yung tali. Ala, babangga. Ala, dadalhin ka sa kwadra. Oh, sige pa, kuya. Paabante mo lang, B. Oh, magaan ka lang naman eh. Sige, oh. Oh, yan. Dali, oh.
Pataas, sila yung pataas, pataas.
Kuya, doon, papuntay mo siya ron, kuya. Ayan, nice one.
Pataas, pataas, pataas.
Oh, sige.
Sila yung pataas, X B. Yeah, yeah, yeah.
Nena, ya! <laughs> Dali. Dali. Ah, ah, abante na, abante.
Talon.
Wag, abante.
Talon, talon, talon.
Wag, abante. Pabante mo siya. Abante ulit, abante.
Abante na, abante.
Abante, abante.
Medyo ganun-ganun mo yung tali.
Yan. Oh, ganun yung may tali. Yan. Nice, B.
Hindi, hindi nakakakita.
B, masipa ka.
Kabayo.
Yeah. Ya! Ya!
Hoy, X B, X B!
Yayain mo, ganun, B.
X B, baba, oy, baba! Baba! X B! X B! Ano, kaya pa?
Masipa ka dyan, gag.
Yung mata natatakpan.
Wag! Ganun mo muna.
Natatakot sa iyang kamukha mo yan eh.
Sige na. Oh, yan. Nice one.
Ya, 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 ya.
Ya mo, ya.
Ya, ya!
Natatakpan yung mata.
Ya, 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 ya.
Taas, taas naman, X B, taas.
Taas.
Yan, taas. Hindi, yung ano, itali, pataas mo. Yan.
Natutusok yung mata niya.
Hindi, ya mo, baka bayo yan eh.
Yan. Oy, Annalyn, Annalyn!
Ate.
Annalyn, oh!
Eh, baka ako tatagyakan dyan.
<laughs> Oh, abante mo.
Ya.
Pabante mo, kuya. Oh, pabante mo. Sige, kuya, pabante mo. Kumakain, nagugutom.
Kung kain ng
Sige, yan na. Papalakarin mo, yan. Yung mabilis, ayan na. Yung mabilis. <laughs>
Titigil ka ng konti doon.
Oh, sige. Ah, dali.
Sky, Sky.
Sky, Sky. Come on. Yeah, yan na. Nice one, B.
titi niya.
<laughs> Oh. Yeah! Yeah. Magpaputok kaya ako ng piccolo. <laughs> Ayan na. Galing ah. Ikaw naman, Weng. Ah, si Sherwina naman, kuya. Weng, tabi ka dyan, Weng. Weng, Sherwina, ikaw naman. Kuya, si Sherwina naman. Okay lang. Ayun, nahawakan mo lang daw. Dali. Kaya yan, dali. Game, Weng.
One, four. Baka mamaya, dala ka mo sa mundo na yan.
Di, sige. Kaya yan, maliit lang na kabayo yan. Huwag mo lang dadagan ng kagad, ah. Dahan-dahan lang. Yan. Tapos ipit mo daw yung paa. Ipit mo yung paa.
Pag-stop, hila lang pataas.
Ah.
Pagkakaliwa, pagkanan, kaliwa.
Ipit mo yung paa mo. Ipit mo yung paa mo dyan. Yan. Nice one. Ah, ipit mo yung paa mo. Tapos mo lang konti. Yan. Nice one. Ipit mo yung paa mo. Ipit mo lang sa kanya. Yan. Yan. Nice. Ah. Okay lang yan. Okay lang. Pataas. Hmm. Hmm. Dali, come on. Dahan-dahan lang.
Hilahin mo lang pataas.
Yeah. Uh, di wag. Dahan-dahan lang. <laughs> Oh, mamaya pa. Sige pa. Ah, dali. Dahan-dahan lang. Kuya, amo mo siya.
Ipit mo yung paa mo, ma'am. Iganto mo yung paa mo.
Ipit.
Yan.
Yeah, ipit mo. Yan. Okay. Come on.
Hindi yan. Wala yan. Parang ka nagmamotor. Ah. Wow. <laughs> Dali. Sige, kaya mo yan. Sige, isang ikot pa. Isang ganun, dali. Ah, ah, dali. Bitawan mo siya, kuya. Gagi, oh, yan, oh. Wow. Taas. Taas. Taas mo siya ganun. Yan, pag-stop. Oh, dali. Oh, baba, pag ganun mo, atake mo pag ganun. Kaliwa. Yan. Sige. Di yan. Oh. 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 Patas! <laughs> Parang kang kinakantot eh. Ala, experience mo, no? Okay. Ah, pasalamat ka kay Sky. Hawakan mo, dali. Ah, hawakan mo si Sky. Salamat ka. Yan, Sky, hawakan mo. Yan. Alright. Uh, thank you.
Ako hindi ako sasakay. Gaganon lang.
Ah,
Hi, Sky.
ano, experience, ganda.
Takot ako.
<laughs>
Parang ang bilis.
Ano? Ano, iwasin mo.
Tara. Bye-bye, Sky. Bye-bye, Sky.
Ano, okay ba, goods? Odds ba? Anong pakiramdam na kinakabayo?
Masarap.
<laughs>
Kasi di ako nilabasan eh. And thank you, sir.
Kaya kita. Babay ka na, Sky. Babay na.
Bye-bye, Sky.
Ah, uh, yun.
Bye-bye.
Ayan. Let's go, guys. Ayan, dito punta na kami sa pool. Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.